Sinamahan namin itong kapatid ko na mag-practice driving, tapos naisipan lang namin na mag-explore ng mga lugar dito sa Baguio pagkatapos ng kanyang practice. So, nandito tayo ngayon sa isang sikat na brewery. Ito ang Baguio Craft Brewery.
Third floor, ah.
Tapos, na-feature na rin ito ni Drew Arellano sa kanyang palabas sa TV. Tapos, pag-entrance mo, ganyan. Ang tinitignan <laughs> namin dyan, ang taas-taas pala.
Gumisi kayo na. Sabay kayo.
So, yan, Baguio Craft Brewery.
Oh. Teka, edit ay.
Hindi ko alam kung ilang palapag itong building na to, pero pag tignan mo sa baba, malulula ka kasi ang taas-taas pala niyan, kaya mataas yung bakod. So, ayan. Tapos, yung nakita nyo kanina, yung mga flowers, mga ivy, mga German ivy yata ito. Tapos, ang gaganda nila, kaya ipinapakita ko lang siya sa sister ko. Tapos, ganyan yung entrance niya. Picture perfect siya <laughs> actually pag ano, medyo madilim lang kaya ganyan. Tapos ito naman, nandito yung kapatid ko na nagtuturo ng driving sa kapatid ko na isa. Siya yung ating videographer ngayon kasi meron siya. Ganyan yung itsura ng kanyang entrance. Matatagpuan ito sa Kilometer 4, Marcos Highway. Malapit lang siya sa Puregold. At sila mismo ang gumagawa ng kanilang beer. So ayan, pumasok na tayo sa loob para makita natin yung itsura niya. So ganito siya sa loob. Country, barn, malinis, at saka chill lang ang vibe. Ganito yung itsura niya sa loob. Weekday nung pumunta kami at saka maaga pa kaya walang masyadong tao. Merong tao dun sa banda dun. Sila lang. Tapos ito naman yung kanilang menu. Yan. And then, ito yung mga beer. So, sila ang gumagawa ng kanilang sariling beer. At sabi pa nila, meron daw, pwede kang mag-taste ng beer para malaman mo kung ano yung gusto mo. Very accommodating din ang nag-work dyan at alam nila ang product nila. So, kung katulad mo ako na first time na pumunta dito at hindi alam ang o-orderin, pwede kang magtanong at tatanungin ka nila sa preference mo sa beer. Yung mild, yung sakto, or yung strong. Meron din siyang mga flavors. Tapos, ito yung ating menu. Price check tayo. So, at saka yung mga binebenta nila. So, ganyan, meron silang mga Noodles, starter pasta, ayan, yung mga available dito. So, pwede ka rin kumain. And then, yung price nila is sakto lang, hindi siya mura at hindi rin siya yung mahal. Hindi siya yung presyong pang-estudyante, I would. At yun na nga ang ating videographer. Say hi to the vlog! <laughs> Yan. Tapos dito, ano lang, naghahanap lang kami ng pwede naming o-orderin. Hindi nga kami familiar kung ano yung mga nandyan since first time namin. At sakto naman itong si manager nila ang nandito, kaya siya yung nag-assist sa amin. Very accommodating at alam na alam niya yung products nila. Kaya tinanong namin siya kung ano yung marerecommend niya sa amin bilang first timer. Tapos tinanong nga niya kung ano daw bang klase ka na beer drinker? Mild ba, medium, or strong? Kasi depende yon sa percentage ng alcohol sa o-order. Tapos sakto naman na itong si sister at saka si manager meron silang common na kakilalang tao. Kaya yung nakita nyo kanina na bumabalik yung manager kasi pinag-uusapan nila yung common na tao. Dito sa video na makikita ninyo, ayan, tumatawa ako dyan kasi tignan niyo, parang lasing na kaagad si brother. Wala pa siyang iniinom eh, puro na pa-cute ang ginagawa niya. Yan lang guys ang ating video for today at saka pinakita ko lang yung iba't ibang angle ng ating place. So dito naman ito sa may harapan. Kung nandito ka sa side na to, yan ang view na makikita mo. And sana makita tayo sa susunod na video and I hope you have fun. Have a nice day. Bye-bye!